Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Mainit ang pangalan ni Austin Reaves sa trade market ngayon dahil bukod na lang sa hindi naging maganda ang kanyang performance noong playoffs, bukod na lang din sa parte nga siya ng Los Angeles Lakers sa palaging nasa trade rumors at may championship or bust mentality ang front office at ang mga fans. Ito nga ay sa dahilan din na may expiring contract siya ngayong season at next off-season ay expected na papasok siya sa free agency kung saan hindi kayang tapatan ng Lakers ang inaasahan na magiging offer sa kanya ng ibang mga teams. So para nga may makuha naman na kapalit ng Lakers bago ito umalis sa free agency ay expected na may magaganap na trade. Sa ngayon ay big man ang hinahanap ng Lakers at pwede nilang i-trade si Austin Reaves para dito o kaya naman kumuha sa free agency. Ang sunod na priority ng Lakers ay ang maaasahan na three and D player na tutulong kay Luka Doncic na tumao sa star guards or wing players ng kabilang team. Noong isang araw lamang ay lumabas ang report na walang untouchable na player sa New Orleans Pelicans at available ang lahat para sa trade. Isang player na pwedeng titigan ng Lakers dito ay si Herb Jones, twenty-six years old tulad ni Luka Doncic at ni Austin Reaves, at pareho silang may four years fifty-three million contract na sahod ni Austin Reaves. So literal pwede nga itong one-on-one trade mga kaibigan. Subalit kung nais nga ng Lakers ng isang player na may mas mataas na upside o potential ay si Trey Murphy ang dapat nilang titigan dito. twenty-four years old at nag-average ngayong season ng twenty-one point two points, five point one rebounds and three point five assists per game. One of the most improved players ngayong season, plus seven point five points per game nga siya kumpara sa nakaraang taon. Ganun pa man ay hindi nga magiging sapat na si Austin Reaves lamang ang ibibigay ng Lakers kung nais silang makuha si Trey Murphy. Bukod sa hindi tugma ang mga sahod nito, mataas nga ang value nito at ang tingin sa kanya ng New Orleans Pelicans. Probably even higher than Zion Williamson. Trinade nga nila si Brandon Ingram upang makabelo si Trey Murphy. Siya na ang nakikitang franchise player ng Pelicans. So bakit nga ba siya kasali sa mga trade rumors kung ganun? Ito ay sa dahilan na umalis na o nag-resign na ang President of Basketball Operations at General Manager ng New Orleans Pelicans David Griffin na siyang nakakita ng vision kay Trey Murphy bilang ang franchise player ng team na ito at papalit kay Brandon Ingram. Ang unang report sa Pelicans mula sa kanilang bagong G M o nagpapatakbo ng basketball operations ng team ay walang untouchable na player. Zion Williamson, C J McCollum, DeJounte Murray, Trey Murphy o kung sino pa man, lahat nga ito ay pwedeng matrade ngayong off-season. Kung nais ng Lakers na makuha si Trey Murphy ay malamang kailangan nilang isama sa trade package si Rui Hachimura at ang mga draft picks, o kaya naman posibleng kailanganin nila ng third team upang matulungan sila na mag-facilitate ng trade na ito. Kung ako ang tatanungin lang at kung magiging realistic tayo ay si Herb Jones nga ang kayang makuha ng Lakers. Ganun pa man, who knows kung kayanin nga ni Rob Pelinka na makipag-negotiate sa New Orleans Pelicans tulad ng ginawa niya sa Dallas Mavericks at kay Nico Harrison. Anything is possible nga mga kaibigan. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?